Brom brom brom, nandito na naman si Matsong Brom Brom Ha ha ha, hi mama, ha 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 Mga may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada mga brom, Bigyan na naman natin ito na bagayin, let's go Punta tayo sa Jalibi mga kabombrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa, sa tabi ng kalsada Let's go mga brom, let's go Uh, dito na tayo sa May Jollibee mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ay, ito na mga kabrumbrum. Nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga ka-brom-brom, na natin itong doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Natulong na naman tayo ngayong galing pakaka-brom-brom doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga problem brom Hatid na natin ito. Let's go! Uh, Nanon sa tatay mga ka brom lapitan natin para ibigay ang Let's go. Dito siya mga ka brom Let's go mga kabumbong na bigay natin pagkakatatay. Let's go.